Sana maging lalaki ang anak mo, iho. Alam mo naman eh, sa'yo na lang ako umaasa na ipagpapatuloy mo ang apelyido natin. Alam mo naman, puro babae ang mga kapatid mo.
Yun nga po ang pinagdadasal ko, Dad, eh. Na maging lalaki ang anak ko, eh.
Pero kung hindi man maging lalaki, okay din ang babae. Importante, merong anak. Yan ang totoong kayamanan ng isang tao, iho.
Si Tita Bessie may blood!
What?
Oh my God, you're bleeding. Something is wrong.
Let's go!
Dali! Oh my God! Dali! Dali kayo! She's bleeding! Dali!
Excuse me, excuse me! Dali lang. Oh, what happened?
Paraan, paraan!
Let's go! Daanan niyo!
I'm sorry, Leandro. She lost the baby again.
Doktora Ellen, ba't di kami makabuo ng misis ko? Ayaw kumapit sa sinapupunan niya yung anak namin.
Mas maliit kasi ang ovary niya. But you can try again.
Oo nga, anak. Huwag kang mawala ng pag-asa.
Ayoko na.
Honey, don't worry. Pwede pa naman tayong...
Ayoko na. Siguro talagang hindi na ako magkakaroon ng anak. Siguro nga kumbaga sa isang halaman, isa akong cactus.